Hi guys! For today's video guys is maglilinis naman na i-above na des. Siyempre, apakakalat ng bahay. And for the first time in forever, hindi ganun. Hoy te, wag kang kumanta, baka mag-rain-rain. Wala na naman akong magawa sa aking buhay, kaya nag-isip-isip ako na mamaya na lang ako maglinis. Eh, naisip ko na kapag nagbibideo ako, nakita ng aking crush, ay mabiibig siya sa akin. Dahil, oh, kita mo naman, napakagaling ko maggitara-gitara. At pinataka lamang yan. At alam ko, nai-inlove ka na din sa akin dahil kita mo naman, babaeng napakagaling. At hindi ko na nga pinatuloy. At ito, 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 apakadumi ng kalat naman ng bahay na dis. Ano ba ito? Bahay pa ba ito o basurahan? At ito na nga yung after. Hay nako naman, parang wala lang namang pinagbago. Madumi pa rin. Ay nako, pawis na pawis na ako dyan. At tingnan nyo naman ang itsura ko. Napakapawis ko. At sino ba namang hindi mapapawis doon? Napakakalat. Eh kahit anong linis mo, makakalat pa din. At dito na nga magtatapos ang video na to. Kaya paalam na sa inyong lahat. Naaantok din ako, kaya babay na. Sleep na tayo.